Hmm. Hmm. Oo, saan ba yun? Hanapin natin. O doon sa kabila, wala. O doon sa kabila, eh. Wala dito. Ah, dito, ayun din. Ah, dito ka pala bumili. Ayan o, sampu, sampu, ano, ten dollar.
Ito nga pala dito.
Dalhin mo, dito. Ah, dito ka na lang bumili.
Tulong. Tulong sila dulong kay kay
Pili ka na dyan. Magkuha lang ko video. May K F C. one forty, ang ganda din. Parang pang ano to, pang luggage. Luggage tag. Hmm. Bag yan, oh. McDonald's, K F C, Starbucks. Ito mga bag. Dami pa doon, oh, guys. Daming ano, for, daming tourist. One piece. Mga bag dito. Four pieces for one hundred. Oh. Wow. Daming tourist kasi. Hmm. Uwi siya eh. Kaya bibili siya. Bibili siya ng...
How much?
Magkano, Len?
How much yan?
one hundred ilang piraso? Ayan o, large. Ay, ito large sa kabila, oh. Large sa kabila, Len, oh. Hmm, apron na. <laughs> Sexy. Tinupo ka lang dyan. Dito na ako bandalin na. Balikan kita. Ha? Mahal yung one twenty-nine.
Hmm, dami. Labubu daw. Labubu. Labubu. O lababo. <laughs> Labubu o lababo. Ang dami. Famous talaga yung market, uh, ano tawag dito? Ladies market sa Mongkok. Ito yung famous na uh, souvenir. Souvenir shop. Souvenir na mga sh- tinda. Daming ano. Doon pa yan sa dulo. Hanggang dulo pa doon. Tingnan mo kayo.